To 1990, 1993.
Paano ko ginawa to? Madali lang daw, mga lods. Alam kong kayang-kaya nyo to. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka lang sa page ko, please follow and share. Tara sa CapCut, gawin natin. Let's go!
Siyempre po, gawa lang po tayo ng video tulad ng ginagawa ko dyan. Simple lang yan, mga lods. Kunyari may sinipa, tapos aabante po ako dyan, sabay talon. Magsimula na po tayo. Umpisahan po natin sa bago po ako tumalon dyan. Itapat lang po natin yung playhead o yung puting guhit. Basta po yung nakatayo na po ako sa gitna, sa bago po ako tumalon. Stay lang po tayo dyan. Tapos tap natin para ma-highlights. Then piliin po natin yung split. Tapos po stay lang po tayo dyan. Long press lang po natin. Then pagpalitin lang po natin yan. Lagay natin sa unahan. Then hindi pa po tayo tapos dyan. Focus naman po tayo sa pagtalon ko, yung habang nasa ere po ako. Itapat lang po uli natin yung playhead o yung puting guhit dyan habang nasa ere pa po ako. Stay lang po tayo dyan. Tapos po, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin sa baba yung freeze. I-freeze po natin yan. Kapag may na-freeze na po tayo, yung hindi natin kailangan o yung sobra po dyan, burahin po natin. Hanapin lang po natin yung delete sa baba. Then, balik po tayo sa pinreeze natin. Focus po tayo dyan. Itap po uli natin para ma-highlights. Tapos po, focus po tayo sa baba. Ibaba natin yan gamit ang overlay. Itap lang po natin yung overlay. Kapag naibaba na po natin yan, hindi pa po tayo tapos dyan. Stay pa rin po tayo dyan. Dahil i-remove background po natin yan. Hanapin lang po natin sa baba yung remove BG. Tapos po, auto removal. Antayin lang po natin mag-green check. Kapag goods na po, stay pa rin po tayo dyan dahil maigsi po yan, pahabain po natin yan. Hold lang po natin yung pinakadulo niyan, tapos i-drag po natin. Kapag sakto na po, stay pa rin po tayo dyan. Focus po ulit tayo sa baba, hanapin po natin sa baba yung transform. Tapos po, piliin po natin yung resize, then i-resize na po natin yan. Make sure lang po na nasa gitna yung tao o yung ating karakter. Kapag goods na po tayo dyan, piliin po natin yung check sa ibabaw. Ngayon po, dahil medyo lumaki po yan, paliliitin po uli natin yan. Ibabalik po uli natin sa original na size niya. I-drag po muna natin ng konti para makita po natin yung original size niya, yung pinagkopyahan. Tapos po, i-resize na po natin. Kapag goods na po, ibalik po uli natin sa dating pwesto yung inisod natin. Then, stay lang po tayo dyan sa pinakaunahan niyan. Maglalagay po tayo ng keyframe o diamond dyan. Itap lang po natin yung diamond sa ibabaw. Kapag nagka-diamond na po dyan, focus po ulit tayo sa baba. Hanapin lang po natin sa baba yung basic. Piliin po natin. Tapos po, piliin po natin yung rotate. Then, abante po tayo konti. Kapag nagputi na po yung diamond, saka po natin galawin yung rotate. Paikutin po natin yung ating karakter hanggang sa bumalik po uli sa dating pwesto niya. Tapos po, abante po uli. Same process din po uli gagawin natin dyan. Automatic po, magkaka-diamond na po yan pag ginalaw po natin yung rotate. Paulit-ulit lang po hanggang sa makarating po tayo sa dulo. Oops, dahil sumobra po ako dyan. Focus po tayo sa first layer. Balik po tayo dyan. I-adjust po natin yung speed niyan para sumakto po. Ilagay lang po natin sa 1.5.
Kapag goods na po tayo sa speed, balik po tayo. Focus po tayo sa taong lalabas, yung kunyaring sisipa siya. Oops, parang may tinamaan sa pagkasipa niya. Di bale, balik na po tayo sa ating ginagawa. Tap po uli natin yung second layer. Dahil sobra po yung diamond dyan, abante po tayo sa pangalawa sa dulo ng diamond. Stay lang po tayo dyan. Tapos po yung tao, patatalsikin natin kunwari. Dalhin lang po natin sa taas hanggang sa hindi na po makita. Tapos po, stay pa rin po tayo dyan. Piliin lang po natin yung split. Tapos po yung sobra, burahin po natin. Then, check po natin. Finally, kapag all goods na po, ready to export na po natin yan mga lods.
Nasundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakishare mo naman para mas marami pa makaalam. Paano mga Lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord. Peace out!